Hindi lang pala milyon yung nalaman ko pala. Yung mga impormasyon na binigay sa akin mismo ng mga tao sa loob ng Kongreso, hindi lang ho pala milyon ang ninanakaw, kundi bilyon-bilyon taon-taon. Sa sobrang takaw nila, wala pa silang hesitation na bumili ng mga mamahaling lugar. Akala mo, akala mo walang sisita sa kanila. Lalo na ngayon na kinakalaban ko po yung mga malalakas, very powerful na politician sa national government. Dahil ho, hindi na ho tayo pwedeng tumahimik. Sobra na. Isipin nyo, alam nyo ho, pag nagnanakaw ka ng one billion pesos a year, that would translate to two point seven million a day. Pero hindi lang ho bilyon ang kanilang ninanakaw. Hindi lang ho isang bilyon, dalawang bilyon, tatlong bilyon, apat na bilyon, limang bilyon. Paano nila ginagawa? Katulad yung... What is our aspiration as citizens of Baguio? And not only siguro, wag niyo munang ilimit sa as citizens of Baguio, but as Filipinos. No? We as, yeah, we aspire, we aspire to have a city and a nation whose leaders do not manipulate, yeah, but inspire. We also aspire to have a nation and a city where leaders do not coerce, but lead by compassion. And probably this is something quite telling. We aspire to have leaders who do not amass wealth, who do not extort money, hindi nagpapayaman, no? But leaders who empower people and communities, especially our young people. And finally, we aspire to have a nation and a city whose leaders do not lead by greed, but with honor. Yeah? Our journey towards good governance is a painful journey. Nagrigat dayta apo, you know? And I can feel it. You know? I can feel it. But why were, how were we able to do it? Slowly, gradually. Because no, if we talk about good governance, it should always start with the leader. Yeah? Kanyak, apo, agrugi kanyak, kita. And that's the reason why for your mayor, I only have to rely on my salary here.
I already abandoned yung special perks and privileges na masarap talaga maging mayor noong two thousand nineteen, nung sinasabi na sa akin, Mayor, ito yung mga matatanggap mo, ito yung mga porsyento mo, ito yung mga pwede mong kunin sa basura. Napakasarap ho pala niyan. Millions and millions of pesos. Pero ang tanong natin, is it the right thing to do? Tama ho ba yan? Nagagawin ho natin yan. And who's going to suffer? Sino magsasuffer later on? Pag tuloy-tuloy ho yung ganyang, uh, ano ho yung tawag nila dyan? Kalakaran. Sino magsasuffer? Five years from now, ten years from now, these children will suffer. Sila ho lahat, mahihirapan. Pati rin ho kayo, mahihirapan din. Kasi yung inyong mayor, napakakurap. Pero your mayor decided, decided to pursue good governance. At tuloy-tuloy, kaya lang napakahirap ho. No? Lalo-lalo na ngayon na kinakalaban ko po yung mga malalakas, very powerful na politician sa national government. Dahil ho, hindi na ho tayo pwedeng tumahimik. Sobra na. Isipin nyo, sobrang sobra na. Siguro nagtataka kayo, bakit hindi lang Baguio? Mag-concentrate ka lang sa Baguio. I cannot. Kasi Baguio City is becoming the model of good governance in the city. Tinitingnan na ho tayo ng ibang mga syudad at mga ibang munisipyo na, Mayor, ipaglaban mo kami, hindi kami makapagsalita. Ano? Hindi kami makapagsalita. Unang-una, tinatakot nila na pag magsasalita raw kami, mawawalan ng tubig yung mga gripo namin. Kaya pwede bang ikaw magsalita? Because if there's something that will happen in our country, apektado rin tayo rito sa syudad ng Baguio. Kaya kailangan lumaban tayo. Hindi lang natin tinitingnan ng Baguio, kundi tinitingnan din natin yung bansa ngayon. No? Isipin nyo, hindi lang pala milyon yung nalaman ko pala. Yung mga impormasyon na binigay sa akin mismo ng mga tao sa loob ng Kongreso, hindi lang ho pala milyon ang ninanakaw, kundi bilyon-bilyon taon-taon. Sa sobrang takaw nila, wala pa silang hesitation na bumili ng mga mamahaling lugar. Akala mo, akala mo walang sisita sa kanila. No? They are so bold, they are so brave, they're so courageous na mamimili pa sila ng mga malalak, mahal na mansyon dyan sa Paris, France, doon pa sa ten-bedroom mansions sa mga napakamahal na distrito sa Paris, France.
No? Hindi pa yan. No? Mga ibang mga pag-aaring napakamahal sa buong bansa, pinagbibili na nila lahat. No? Sama-sama sila. No? Ngayon, tatahimik na lang ho ba tayo? Hindi tayo iimik kasi anyway, kalakaran naman yan. Anyway, binibigyan naman tayo ng five thousand pesos, okay na tayo, ayuda. Okay na tayo. Okay, sige, nakawin nyo na yung mga bilyon-bilyon na yan. Okay lang sa amin yan, basta bigyan nyo kami ng ayuda. Ang good governance ho ba, nakasama ho ba dyan yung ayuda? Ha? Kung titingnan nyo ho yung good governance, ano ho yung mga principles ho niyan? Efficiency, effectiveness, transparency, accountability, citizens' participation, inclusiveness, rule of law, uh, respect for human rights, authentic leadership. Hinahanap ko po yung ayuda, hindi ko po makita. First time, first time in the history of Baguio City na bumabaha ho ang pera rito ngayon. Bumabaha para ibenta nyo yung inyong mga boto. In the same manner na bumabaha, bumabaha din para sirain kaming nagtataguyod ng good governance. Dahil inilalabas po namin itong mga dumi nila. No? Alam niyo ho, pag nagnanakaw ka ng one billion pesos a year, that would translate to two point seven million a day. Pero hindi lang ho bilyon ang kanilang ninanakaw. Hindi lang ho isang bilyon, dalawang bilyon, tatlong bilyon, apat na bilyon, limang bilyon. Paano nila ginagawa? Katulad yung rock netting na yan. Yung mga nakikita nyo dyan sa bundok ngayon na nakabalot ng mga bakal. twenty-five thousand pesos, ang totoong presyo lang niyan is two thousand three hundred, two to three thousand pesos per square meter. Mas mahal pa doon sa mga lupa ninyo. No? twenty-five thousand pesos, tingnan mo, is one square meter. No? Katulad yung nilagay dyan sa kalsada na ilaw. No? Ang presyo niya sa kontrata, eleven thousand seven hundred eighty pesos, eleven thousand seven hundred twenty pesos. When in fact, ang presyo lang yan is one thousand three hundred fifty plus two hundred na installation plus two forty-six na tax, one thousand eight hundred. Ibig sabihin, nine thousand nine hundred ang ninanakaw nila. Bawat piraso, bilangin nyo lahat yung mga piraso nandyan sa Kisad Road, sa Marcos Highway, sa Kennon Road, lahat yan. Millions and millions ho yan. Hindi pa sila nagsawa, sana sa gitna lang nila lalagyan. ten meters sana, international standard, ginawa nilang five meters. Ginawa pa nilang two point five meters para mas maraming bilhin. Hindi pa yan, nilagyan pa nila sa kaliwa, nilagyan pa nila sa kanan.
How many pieces were bought? seven million in Mindanao, seven million in Visayas, ten million in Luzon, twenty-four million pieces times nine thousand nine hundred, that's two hundred thirty-seven billion pesos na pinaghati-hatian nila. No? At yan yung ngayon yung mga binibigay nila sa inyo, tuwan-tuwa kayo, na nakatanggap kayo ng limang daan, isang libo, pero ninakawan pala kayo ng bilyong piso, pero let us wake up, Apo. Let us wake up. Meron na naman silang ginawa. No? Ngayon, pinahinto na lahat ni Secretary Bonoan nung in-interview siya ni Secretary ni Ted Failon. Sabi ni Ted Failon, bakit ho itong ganito? Rock netting, bakit ho ganito yung presyo nito? Eh, sabi ni Mayor Magalong, ganito. Tapos maya-maya, sinabi na naman niya, o paano ho itong uh, cat's eye? Sabi ni Mayor Magalong, itong presyo nito. Anong salita ni Secretary Bonoan? Ah, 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 oo, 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 nga yan nga, totoo nga yan. Ha, exorbitant yan, kaya pinahinto ko na yan lahat. Paano itong mga roadside barrier? Nakita niyo ho ba yung yellow barrier ho sa nakalagay sa kalsada? Ang presyo ho nun is one hundred twenty-one thousand three hundred thirty isang metro. Ang totoong presyo lang niyan is two hundred fifty-five dollars. So in short, two hundred fifty-five dollars, fourteen thousand pesos. Sabihin na natin, lagyan na natin ng logistics, lagyan na natin ng taxes, twenty thousand. Ibig mo sabihin, sa isang metro, ang kinikita pala nilang kickback, one hundred thousand pesos. Sa isang kilometro, one thousand kilometers, ay one thousand meters, ilang hundreds and hundreds of kilometers na nilagyan sa buong bansa. Yan po yung mga perang, mga taxes na binayaran ho natin. Diyan ho galing lahat yan. Pati ho yung mga ayudang pinibibigay ni ho nila na para iparamdam sa inyo, may utang na loob kayo sa amin. Actually ho yan yung mga taxes ho na binayaran nyo, dugo at pawis na pinaghirapan ninyo. Pero kung gastusin nila, ipamigay nila lahat, akala mo kanila. No? Alam niyo ho yung yellow barrier na yan, dapat paliko lang ho lalagyan, pati diretso nilagyan ho nila. Pumunta ho kayo sa Marcos Highway, pati diretso nilagyan nila. Ngayon ho, pinahinto na ho lahat yan ni Secretary Bonoan. Pero meron tuloy-tuloy pa rin na nakikita ko ngayon na uli na pinagkakakitaan nila. Yung solar lights. Nandyan ho ngayon yung mga solar lights. Alam niyo ba magkano presyo ng solar lights? one hundred fifty-seven thousand nine hundred eighty-two thousand pesos. Ang presyo ho niyan is forty to forty-six thousand pesos per pole lang. Ibig sabihin, sa bawat poste, Ang ibinubulsa pala nila mga one hundred ten thousand pesos. Yan po yung mga taxes uli na pinaghirapan ho natin, lahat tayo. Ngayon, pipikit na lang tayo, ay bigyan nyo kami ng ayuda, iboboto ka namin. Ganun na lang ho ba tayo mag-isip sa Baguio? No? Kakaiba ho tayo sa Baguio. No? Please, please, for the sake of our children, dagita apo tayo apo, let us fight for what is right. No? Huwag tayong padadala. Please. This is the legacy that we can pass on to the next generation. Grabe, grabe apo, untold, unbelievable. No? I was just talking to Mister Uh, Ramon Ang. Ramon Ang uh, of San Miguel. Sabi niya, galing ko lang sa Malaysia. I was talking to some of the businessmen there. I was inviting them to come to Baguio, to the Philippines to invest. Sabi nila, we don't want to invest in your country because there's so much corruption. Huh? At ang tanong sa kanila, sa kanya is, what is happening to your corrupt? What is happening to your country? You see? Nakakalungkot isipin, no? Ganun na ang tingin sa atin. Kung nagtataka kayo, sino sa mga senator ang nagsasalita tungkol sa corruption? Can you give me a name, please? Yeah. Sino sa mga congressman ang nagsasabi tungkol sa, nagsasalita tungkol sa corruption? Pwede pa, si Marcoleta. Pwede pa, di ba? Congressman Marcoleta, sino pa? Si Brother Yadi Villanueva. Siguro meron pa.